Ang karagatan ay nakakatakot na lugar na kailangang maranasan ito ng mga mangingisda araw-araw. Maligayang pagbabalik sa rudz TV. Mula sa mga mabagsik na hayop hanggang sa mga hindi maipaliwanag na halimaw sa karagatan, ay narito ang mga pinaka kinatatakutang nakuhanan ng kamera ng mga mangingisda. Una ay tingnan natin ang malaking nilalang. Isang araw, isang mangingisda sa Malaysia ang nasa ilog nang biglang makakita siya ng isang malaking itim na nilalang sa ilalim ng tubig. Bigla itong lumitaw at pagkatapos ay bumaba ulit sa ilalim ng tubig. Hindi alam ng karamihan kung ano ito at sinasabi ng iba na ito ay halimbawa ng Salah baa, isang Malaysian na salita na nangangahulugang hindi maipaliwanag na gawain sa ilalim ng tubig. Hanggang ngayon ay hindi pa rin alam kung ano ang malaking nilalang na ito at malamang ay buhay pa rin ito sa ilog ng Malaysia. Pumunta naman tayo sa halimaw na may kumikislap na mata. Isang gabi, isang mangingisda sa baybayin ng Rio Grande do sa Brazil ay sinusundan ng isang nakakatakot na nilalang. Isang malaking itim na nilalang na may kumikislap na mata ang sumusunod sa kanyang bangka. Mabilis ang takbo ng mangingisda ngunit patuloy pa rin ang nilalang, tumatalon pa ng mga ilang beses mula sa tubig. Tinatawag ito ng iba na isang dolphin, ngunit may mga hindi sumasang-ayon. Sinasabi ng iba na masyadong madilim at nakakatakot ito para maging dolphin. May nagsasabi naman na ito ay isang hindi nakikilalang nilalang ng karagatan. Sa huli ay hindi na nakaabot ang nilalang sa bangka. May mga pagkakataon na sumasakay ang mga peligrosong hayop sa mga bangka ng mga mangingisda at umaatake, kaya't kahit paminsan-minsan kinakailangang mag-ingat ng mga mangingisda. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang buto ng isang sirena. Naniniwala ka ba sa mga sirena? Bago mo sagutin ay tingnan mo muna ang videong ito. Isang mangingisda sa Indonesia ang nakakita ng isang kakaibang bagay sa ilog. Una ay iniisip niya na ito ay buto ng malaking isda. Ngunit nang tanggalin ang bato ay napagtanto niya na ito ay hindi isang isda. Ang buto ay tila mukhang tao. Ito ang nagdulot ng mga espekulasyon sa online na ang buto ay isang sirena. Siyempre, karaniwan nating iniisip na ang mga sirena ay malalaki. Ngunit ang butong ito ay may sukat na 15 pulgada. Sinasabi ng iba na ito ay maaaring buto ng kakaibang isda o ng isang uri ng hayop na hindi pa natin nakikilala. Tinatapon ng mangingisda ang buto sa tubig dahil sa takot at sinasabing ito ay kakaibang hayop na hindi pa niya nararanasan. Hanggang ngayon, hindi pa rin maipaliwanag ang butong ito at hindi pa rin natin alam kung ito ba ay mula sa isda o kung ano pang bagay. Susunod ay tingnan naman natin ang delikadong piranha. Ang isang mangingisda sa Brazil ay nanguhuli ng mapanganib na piranha gamit ang isang piraso ng karne.
Nakatayo ang mangingisda sa upuan ng kanyang maliit na bangkang kahoy at iniipit ang piraso ng karne sa isang lubid na iniabot sa tubig. Kapag kumakagat ang mga piranha ay inilalagay niya ang mga ito sa kanyang bangka. Ang mga piranha ay malakas kumagat kaya't malaki ang panganib na kinakaharap ng mangingisda sa pagsasalansang sa kanilang bangka. Mahusay na paraan para hulihin ang mga piranha, ngunit sobrang mapanganib at risky para sa mangingisda. Ang mga piranha ay may matutulis na ngipin, kaya't kailangang todo ang mangingisdang ito. At narito rin ang chupacabra. Sinasabi na ang chupacabras ay mga hayop na tulad ng vampira na naninirahan sa Timog Amerika. Sabi ng mga tao, umiinom sila ng dugo ng hayop. Ang makikita sila ay bihirang mangyari. Ngunit noong 2015, isang mangingisda mula sa Paraguay ang nag-angkin na nakunan niya ito ng kanyang kamera. Siya ay nangingisda sa Carmen del Pirana nang makakita siya ng nilalang na kamukha ng chupacabra. Ang hayop ay tila kamukha ng chupacabra. Mayroon itong mga kamay na kamukha ng tao at isang maliit na bungo. Tinatawagan ng lokal ng bombero at inalis ang hayop. Ini-examine ito ng mga eksperto at sinabi ng isang expert na si Pablo Lamir na tila ito ay isang unggoy na may mga katangian ng tao. Sinabi naman ni Javier Medina, ang pinuno ng bombero, na batay sa mga katangian nito, iniisip nila na ito ay isang uri ng unggoy, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa ito opisyal na na-identify. At magpatuloy tayo sa laban ng buhaya at electric eel. Kung maglalaban ng isang buhaya at electric eel, sino sa tingin mo ang mananalo? Alam mo na ang sagot, maaaring iniisip mo na madali lamang magtagumpay ang buhaya. Ngunit hindi. Isang mangingisda sa Brazil ang nakakita ng buhaya na nais kumain ng electric eel. Subalit, hindi naisip ng buhaya na ang electric eel ay huli niyang pagkain. Binaliktad ng electric eel ang buhaya gamit ang kanyang kuryente na ikinamatay ng buhaya. Ang mga electric eel ay kayang mag-produce ng 600 volts na sapat na upang patayin ang buhaya. Karaniwang naninirahan ang mga electric eel sa malabong tubig. Maaari pa itong magamit upang buhayin ng isang bumbilya, kaya mag-ingat ka sa tuwing ikaw ay pupunta sa mga ilog. Susunod ay tingnan naman natin ang pagsalakay ng mga sea lion. Isang araw, ilang mangingisda ang nasa karagatan na may maraming huli sa kanilang lambat. Ngunit biglang dumating ang napakalaking grupo ng sea lion na kakainin ang mga huli sa lambat. Karaniwan, hindi naman mapanganib ang mga sea lion sa mga tao, ngunit nakakatakot sa tuwing papalibutan ng ganito karaming sea lion. Tingnan naman natin ang isang hindi nakikilalang nilalang noong 2013 sa Lough Foyle Island. Isang mangingisda ang nakakita ng maitim at misteryosong nilalang na mabilis na lumalangoy sa tubig. Ano kaya ito? Dahil sa laki, may mga nagsasabi na ito ay isang balyena, ngunit ang itim na likod nito ay nagpapahiwatig na hindi. May nagsasabi na ito ay maaaring isang Loch Ness Monster, ngunit hanggang ngayon hindi pa ito na-identify ng opisyal. May iba pang nagki-claim na nakakita rin sila ng kahalintulad sa Lough Foyle, ngunit ito pa lang ang nakuhanan ng kamera.
Ipagpatuloy naman natin ang pagtingin sa isang sea lion. Isang araw, ilang mangingisda sa Russia ang may malaking huli, ngunit hindi nila alam na nahuli rin nila ang isang malaking sea lion. Ang sea lion ay maaaring nagtatangkang kumain ng isda, ngunit naipit ito sa lambat. Sinusubukan ng mga mangingisda na pababain ang sea lion mula sa bangka sa pamamagitan ng pag-ambon nito sa tubig. Una ay ayaw nito, ngunit sa huli ay tumalon rin ito pabalik sa tubig. Takot ang mga mangingisda at tama sila. Ang mga sea lion ay maaaring magbigat ng higit sa 2,000 pounds. Sila rin ay mahusay na mga ngaso at bagamat bihirang mangyari, ay umaatake rin sila ng tao. Ngunit swerte itong sea lion ay kusang bumalik sa kanyang natural na tirahan. Sa wakas ay tingnan naman natin ang isang isda na may mukhang tao. Isang araw, isang mangingisda sa China ang nakakita nito sa isang ilog. Ang isdang ito ay tila may mukhang tao. Maraming tao online ang natakot at nagulat. May nagsasabi na maaaring ito ay isang normal na isda na may kakaibang marka na tila mukha. Sinabi naman ng iba na maaaring ito ay isang uri ng hybrid na isda. Ang ilang mga isda sa China ay maaaring kontaminado dahil sa trahedya sa planta ng kuryente ng Fukushima sa Japan, ngunit hindi pa ito kumpirmadong mutant na isda. Ikaw, alin sa mga listahang ito ang kakaiba? Comment mo yan sa ibaba ng video. At see you next time!